Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Dito sa amin guys, marami kang mabibili na apples doon sa mga tindahan. Kahit na walang may apples na mga kahoy dito na tumubo naman talaga. Nakaka attract yung apples kasi parang yung kaibat adan <laughs> yung apple pa nakaka-attract siya. Dito talaga maraming nagbibenta ng apples. Kahit walang apples yung mga kahoy ninyo, still mayroong apple sa tindahan nila. Huwag kayong huwag niyo makalimutan na I'm still here to them. Nilagay talaga ako ni God sa kanila para may talaga mag-share about God's word, about what is God blessings. Kaya kung wala, wala talagang mag-share kagaya ko. Ito oh, always bumili ang asawa ko ng apple. Apple, siya lang naman nakakaubos niyan. Yung akin iba, bigas, rice ba rice. For me is rice is life. Sa kanya naman ito, ganito, ganito. Hindi kami magkatugma about food. Kasi, ewan ko ba, basta sa kanya ito. Binidyohan ko lang dahil naano ako sa kulay niya. Parang napaka-attract ng kulay niya. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. What I said is, ang daming apple dito. Kaya hindi siya mahal. Maraming ganito dito sa bansang ito. Grapes, apples, lemon. Napapansin ko lang, guys. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.